Check up niya before today's video guys. Ayan, bago bumalik sa trabaho, check up muna siya. So, isang Pilipina yan unang nag-check up sa kanya. Tapos, ayan, ni-interview si Habi. Tapos, yung pangalawang nurse dyan na nag-check up sa kanya. Ayan, mabait. Mabait yan. Ayan, yung naka-green na yan. Mabait siya. Ayan. Tinatanong si Habi ng about ng kanyang mga medication na tinitake. Kasi marami siyang tinitake na medication, guys. So, kailangan make sure natin na healthy siya at okay na siya para bumalik ng trabaho. Tapos, ayan nga mga guys. Madali lang kami dyan. Mabilis lang yan. Tapos, ayan, paglabas namin, dumiretso kami dyan sa Velocity Furniture. Tumingin-tingin kami dyan guys ng mga uh, sofa kasi balak namin palitan yung sofa namin kasi medyo kwan, luma na. Matagal na rin kasi yun. Tapos luma na siya. Pero hindi ko mahanap yung gusto kong sofa talaga dyan mga guys, no. Ang gusto ko kasing sofa is yung leather na light brown. So ayan, hindi ko gusto yung mga sofa dyan. Medyo um, madumihin. Tsaka ayoko yung parang tela na mga ganyan. Yung gusto ko ay yung kwan, yung para siyang ano, leather na sofa. Yung gan, yan, yan. Kaso lang di ko gusto yung color. Ayan. Gusto ko yung medyo light lang siya. So sabi ko naman sa asawa ko, maghanap na lang kami sa iba. So dahil hapon na, hindi kami nakapunta sa ibang uh, furniture store. So yan, inikot-ikot lang namin dyan. Naghanap-hanap pa kami kasi malaki din naman yung furniture store na yan. Pero wala talaga kaming mahanap na gusto kong sofa mga guys. So ayan, ikot lang tayo dyan. Tapos umuwi na kami. Ayan. Ayan na lang ang aming hinandang dinner mga guys. Yan ay sweet potato yan siya. Tapos meron kaming chicken. Ayan, kung nakikita nyo, frozen pa. So ipiprito lang namin yan sa air fryer. Ayan. Tapos, ayan mga guys. Madali lang yan gawin kasi fryer lang naman. Tapos ayan, ang aming fridge. Nilinis ko yan nung isang araw guys. Pero kinalkal ng asawa ko. Ginulo niya yung ayos ko dyan. Ayan na nga. Ayan. Nilinis ko yan guys kasi nag-general cleaning ako. So maayos yan. Ayan, nakabili ako ng nilupak. Ang mahal-mahal niyan dito. Tapos meron ako dyan mga karne. Ayan. Perugi. Meron akong mga um, man, baboy. Tsaka meron akong mga isda dyan. Ayan.
Yan. Tapos yan, pagkain ng aso namin. Tapos, ayan guys, yan. Malinis, maayos. Tingnan nyo. Kung nakikita nyo, maraming mga soda dyan. Kasi yung asawa ko mahilig sa soda. Ayan. Pagkain ng aso namin. Maayos yung aming fridge, mga guys, no? Kasi nilinisan ko yan dahil nag-general cleaning ako. So, ayan. Marami tayong makukutkot dyan. Mga gulay. Ayan. Mga gulay yan, guys. So, ayan. Yan yung kalabasa nila dito. Masarap yan siya, guys. So, ayan na nga mga guys, no? Hanggang dito na lang ang ating mga pa-video-video dyan. Ayan, may itlog. Marami. Yan, mga pang-breakfast ko yung itlog na yan. Yung asawa ko hindi masyadong kumakain yan, mga guys. So, ayan, sarado na. Ayan pala ang aking mga collection, mga guys. Sa tuwing may pinupuntahan kaming lugar, ayan, bili ako ng magnets. Yan yung aking collection. So, hanggang dito na lang guys. Thank you!